Pulisya sa bayan ng Gubat, Sorsogon, nais umanong ipagbawal ang paliligo sa Buenavista Surf Camp dahil sa mga insidente ng pagkalunod. Brigada Intern Crystal Perez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Imumungkahi ni Police Major Jerony Fartinga, Officer in Charge ng Gubat M P S, na tuluyan nang ipagbawal ang paliligo sa Buenavista Surf Camp dahil sa insidente ng mga pagkalunod sa lugar. Ayon kay Fartinga, sa datos nila, karamihan sa mga nalunod sa nasabing lugar ay hindi mga residente ng Gubat o mga lokal na turista na hindi kabisado ang topografiya o baybayin ng bayan. Magkakaroon ng pag-uusap ang barangay, M D R R M O at pulisya para sa nasabing hakbang. Matatandaan na nasawi kahapon ang dalawampu't anim na taong gulang na aktibong miyembro ng five oh third Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion five at residente ng Barangay Sugoy, Castilla sa mismong lugar kung saan rin nalunod ang labing limang taong gulang na babae na residente naman ng Barangay Marinas Abuyog, Sorsogon City nitong January twenty twenty-four. In the heart of changing lives, ito si Brigada Intern Crystalline Perez ng one oh one point five Brigada News F M Sorsogon, the Music and News Authority.